Okay. Yan, pero ano, wala siya. Dapat maganda to sa gabi. Che bella. Ganda. Okay. Mag-highlight kaya ako dito. Yan. Saglit muna ako dito. eleven viewers, mag shout out. Stay muna ako ng konting oras dito, guys. Ayan. May talo. Dito muna ako saglit. Ito, ah, pakita ko sa inyo. eleven viewers, mag shout out. Thank you so much. Hindi ako umano muna. Kalikot, sabi ni ano, Laklaki Jolly, walang kalikot-likot ang camera, mami. Sobrang steady. <laughs> Ayan o, iikot ko na. <chuckles> Dumayo na yung ano. Oo. Yung mga ano. Ay, ay, mababasa ako, may hangin. <chuckles> Hmm. Ang lakas ng tubig. Pero bakit naman sa bahay wala ng tubig? <chuckles> Qua c'è acqua forte, però a casa non ce n'è più. <chuckles> Wala ng tubig sa bahay. Dito ang lakas, oh. Dapat dito na lang ako dadayo ng ligo. Dito. <chuckles> Qua posso fare la doccia qua. <chuckles> Vero? Qua c'è la doccia qua. Diyan ako maligo. Okay, mat malilate na ako sa work. Diretso ako dito. Doon ako pupunta, doon ako dadaan. Uy, may bus, hindi na, hindi ko alam kung saan ang punta roon. Oh, sige. Meron ba ditong nadaan? Wala. Parang sarado na ari, daan na ari. Nilagyan ng ano. Hmm. Guys, thank you so much. Okay. Hmm. Init. Teka. Dito ako. Yan. Ito yan, oh. Yun ang punta doon sa punta sa istasyon doon. Are, puntang Garibaldi. Ito. Ayan. Ito ay yung Tommaso Cannizzaro. Ay, pula. Sige na. Banat. <chuckles> Berde na. Yan.
Ang gaganda ng sapatos, wala namang may bili. Uy. Ayan ang shuttle. Yan yung papunta dun sa ano, para siyang nabenta. twelve viewers, mega love shout out. Thank you so much. Bili na kayo ng ano, oh, ng relo, oh. Ang dami ng relo. Tuloy-tuloy lang ang lakad ko, guys. Dahil malate na ako sa work. Malilate na ako sa work. Hingal pa more. Oh, ang init-init talaga. Grabe. Bago na lang kumita ng pera. Ang hirap. Pati mata may pawis. <laughs> Pati may, pati ang mata. Pati ang mata may pawis. Aroy. Hmm. Wala, ba't nababa ko ang cam? Nababa ko ten viewers. ten viewers, mega love shout out sa inyo lahat. Everyone. Tropicado, very hot. Okay, guys. Diretso, diretso. Diretso lang ako dito. Ayan o, oh, may, may bus ulit. Papunta doon. thirteen. Uy, may ano na pala dito. Ngayon ko lang nakita itong bangka na ito. Palibasa matagal akong dinadaan dito. Parang bago siya. Hindi ko alam, may bangko na pala dito. Monte de Paschi di Siena. Okay.